Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay aking tatalakayin ang mga benepisyo ng senior citizen, discount at libre. Sa ibang bansa, ang mga matatanda o senior citizen ay dinadala sa mga home for the elderly. Ito ay isang lugar na puro senior citizen lamang ang nakatira. Malungkot ang mga matatanda dito dahil dito ay di nila kaano-ano ang mga nag-aalaga sa kanila. Pero dito sa Pilipinas, ugali ng mga Pilipino ang kupkupin ng kanilang mga magulang kapag sila ay matanda na. Isa na rito ang pinakamagandang ugali ng mga Pilipino. Ang mga senior citizen ay walang kakayahang makapagtrabaho na dahil ang katawan nila ay hihina, lalabo na ang mga mata. Hirap nang makarinig at makarinig ay maaaring maging makakalimutin na rin sila dahil sa mga yan. Ang ating gobyerno ay gumawa ng mga batas na nagbibigay ng mga pribilehiyo at benefits para sa kanila. Narito ang mga benefits at privilege para sa mga senior citizen. Walang baya, babayarang buwis. Exempted ang mga senior citizen na kumikita ng minimum wage sa pagbabayad ng individual na income tax. Training for exemption. Libreng training sa mga programa ng ating gobyerno at pribadong eskwelahan na sakop ng D T I, DOLE, D A, TESDA at D O S T T R C. Discount sa mga bayad sa tubig at kuryente. Maaaring makakuha ng five percent discount sa tubig na hindi tataas sa thirty cubic meter ang bill at sa kuryenteng hindi tataas sa one hundred kilowatt hour. Sa makatuwid, kung ang monthly consumption mo ay lumampas ng one hundred watts at thirty millimeter, hindi ka na makaka-avail ng discount. Ang mga bill na dapat natin ay nakapangalan sa mga senior citizen para magamit ang discount. Free medical and dental services. Libreng serbisyo, medical at dental sa mga government facilities. Free vaccination, libreng bakuna para sa influenza virus at pneumococcal disease para sa mga pasyenteng indigent senior citizen. twenty citizen sa mga gamot, medical equipment, professional fee at mga physician at sa mga lisensyadong health worker. Dahil sa mga sasakyan ay may diskwento rin din sila sa mga jeep, taxi, M R T, L R T, P N R at maging sa mga sasakyang panghimpapawid at pandagat. twenty percent discount din sa hotel, restaurant, sinihan at maging sa funeral burial expenses. Ang government assistance, ang mga indigent ay makakatanggap ng five hundred pesos na magagamit ng pambili ng gamot sa loob ng isang buwan. Lahat ng senior ay automatic na maging miyembro ng National Health Insurance Program ng PhilHealth. Mabibigyan sila ng two thousand pesos na tulong ng gobyerno kapag sila ay senior ay namatay. Magagamit ang mga nabanggit na serbisyo at diskwento kung ang senior citizen ay may senior citizen identification card. Sana ay naunawaan po nyo at nagustuhan ang aking mga tinalakay ng mga benepisyo ng senior citizen. At huwag kalimutan, i-subscribe ang aking channel at, at hit ang notification bell para sa aking susunod na video ang inyong pag-update sa senior citizen.